Hello everyone. Right now, Ash wants to share you guys something special. Ano, Ash?
Tama. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood.
Super excited ang mga ASHDRES fans sa kauna-unahang pelikula ng dalawa na sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga na pinamagatang Minamahal.
Sa million views na nanood. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. And of course, huwag niyo po kalimutan, abangan at suportahan kami sa sinehan this September 24 na po yan, 2025. Tama?
Tama.
At nagkaroon ng Grand MediaCon sina Andres at Ashtine kasama ang kanilang director sa naturang pelikula at napag-usapan ang about sa love.
Ako, oo. Sobra ako naniniwala sa love. Kasi kapag love yung sinishare mo, parang yung energy.
Kung si Ashtine Olviga ay naniniwala sa love, ganun din ang naging sagot ni Andres Muhlach patungkol dito. Narito ang kanyang sagot.
Love is parang one of the most powerful things in the world because every day as humans we want to love and we want to feel love, and in anything that we do or want to
Tinanong naman ang dalawa kung ano ang kanilang love language, kung ito ba ay physical touch, affection, act of service, gift, at unang sumagot si Ashtine.
Ako parang lahat. Alam mo kung ano yung hindi mo natatanggap. So feeling ko lahat tayo, parang yung love language natin, parang kailangan natin yung lahat. Kailangan natin ibigay.
Ang naging sagot naman ni Andres Muhlach ay pinipili niya ang act of service pagdating sa kanyang love language at narito pakinggan natin.
Language ko. Sa tingin ko, I think it's like acts of service. Parang ganun. Parang mas na-appreciate ko na, for example, like if someone
Nagulat si Ashtine Olviga sa tanong ng isang press kung ka-in love in love ba si Andres Muhlach para sa kanya. Kaya tawanan na lang ang lahat.
Kay love in love naman siya.
Oh?
Kay love in love.
Ah, kay love in love.
Kay love in love, di ba?
At kinilig ang lahat sa sagot ni Ashtine Olviga na oo, ka-in love in love naman daw si Andres Muhlach at nakangiti lang na pinakinggan ni Andres ang sagot ni Ashtine.
Naman, oo.
Di ba? Oo. Di ba? Di masama, di ba?
Oh, di ba? Tapos tingnan mo yung likod.
Niregaluhan ni Ashtine ng t-shirt si Andres, same ng kanyang suot para couple shirt sila at may nakasulat na Minamahal na title ng kanilang pelikula.
Oh, di ba?
Mainit. Terno pala kayo. Kaya pala.
Yung emoji na rose.
Natuwa at lumabas ang magandang ngiti ni Andres Muhlach nang sinabi ni Ashtine Olviga na super mabait ang binata.
Parang kahit pa paano, same pa rin po yung bonding namin. Kasi sobrang mabait din po talaga ito si Andres.
Natuwa si Andres, mabait po siya.